Ang virus na ito ay nagdala ng isang napakalaking panganib. Nagresulta ito sa isang daan porsyento fatality rate, at tinatayang tatlo bilyong tao ang namatay. Ang kaganapang ito ay nagdulot ng isang pandaigdigang krisis na nagbukas ng mga tanong hinggil sa kaligtasan at reaktibong pagkilos ng lipunan. Sa bawat bunker, isang tao lamang ang mananatili, habang hinihintay ang pagbabalik ng normal na sitwasyon kung saan nakatakdang isagawa ang isang repopulation program. Ang sistema ng pagsasaka sa mga bunker ay nagpapahiwatig ng isang masalimuot na balak para sa muling pagbuo ng sibilisasyon. Ipinakita ang mga bunker na mayroong sapat na supply para sa pitumpu taon na pinagsasama ang mga makabagong teknolohiya tulad ng recycled water at artificial na kapaligiran. Ang ganitong uri ng pagsasanay ay nagpapakita ng pag-asa para sa mga nakatira dito sa oras ng krisis. Ang desisyon ng grupo na putulin ang transmisyon ni Orlando ay nagpapakita ng mga mahigpit na pagkakaiba-iba ng opinyon sa moralidad ng kanilang ginawa. Sa kanilang pagboto, lumabas ang mga salungatan sa mga pananaw ng bawat miyembro na nagpapakita ng komplikadong dinamika sa loob ng grupo. Matapos ang insidente, nagbago ang dynamics ng grupo. Ang mga koneksyon sa pagitan ng mga miyembro ay naging mas malalim, pati na rin ang kanilang pag-unawa sa kani-kanilang mga tungkulin. Halimbawa, ang relasyon nina Phoenix at Denver ay naging simbolo ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok na kanilang dinaranas. Ang mga pagkakaiba sa mga gawain ng bawat miyembro ay lumitaw na nagbigay diin sa kahalagahan ng pagkakaisa sa panahon ng krisis. Ipinakita ng bawat isa ang kanilang natatanging tungkulin na naging mahalaga sa kanilang kolektibong kaligtasan. Mahalaga ang teknolohiya sa kanilang pagsisikap na makaligtas, subalit ito rin ay nagdudulot ng mga hindi inaasahang problema. Isang halimbawa nito ang biglaang pag-shutdown ng kanilang mga computer na nagdulot ng takot at pag-aalala sa hanay ng grupo. Ang mga miyembro ng grupo ay may kanya-kanyang kwento ng buhay na nagbigay diin sa kanilang mga pinagdaraanan. May isang miyembro na nagbahagi ng masalimuot na nakaraan at ang epekto nito sa kanyang kasalukuyang kalagayan na lumalarawan sa kanilang emosyonal na estado. Ang pag-hack sa sistema ay nagbigay daan sa pag-asa na makuha muli ang impormasyong kanilang kinakailangan. Gayunpaman, ang mga desisyong ito ay nagdulot din ng hidwaan sa grupo na nagpalala sa kanilang sitwasyon sa halip na makabuti. Nahati ang opinyon ng grupo sa kanilang kasalukuyang sitwasyon, kung saan may ilan na naniniwala na sila ay ligtas habang ang iba naman ay nag-aalala para sa kanilang kaligtasan. Ang tensyon at mga pakikipagtalo sa pagitan ng mga miyembro ay nagiging mas matindi sa bawat sandali. Ang pagkasira ng isip ni Houston at ang kanyang pag-alis ay nagbigay diin sa panganib na dulot ng kanilang kalagayan. Makikita ng grupo na ang pagkabaliw ay nagsisimula ng maging isang tunay na banta sa kanilang pagsisikap na makaligtas. Nang makahanap si Atlanta ng paraan upang makalabas, agad siyang nawala na nagdulot ng takot sa mga natirang miyembro. Ang pangyayaring ito ay nagpalala ng kanilang takot at kawalang pag-asa na nagbigay ng mas madidilim na pananaw sa kanilang hinaharap. Nang Malaman ni Phoenix ang tungkol sa kakaibang sitwasyon sa labas, nag-alinlangan ang kanyang mga kaibigan kung makakatakas sila mula sa bunker. Sa kabila ng takot, pinili niyang ipakita ang tapang upang subukan ang isang peligroso, ngunit makabuluhang plano. Habang nag-cut ng wires ang grupo, nag-alarm ang sistema at nagbukas ang pintuan na nagbigay sa kanila ng pagkakataong makalabas at muling makakita ng liwanag. Sa sandaling iyon, muling nabuhay ang kanilang pag-asa sa paglabas mula sa madilim na kanilang kinaroroonan. Sa paglabas sa terrace, nakatagpo sila ng mga tao sa labas na nagbigay ng bagong pananaw sa kanilang kalagayan. Sa kabila ng mga panganib, nagpasya si Boston na gumawa ng paraan upang makaligtas ang kanyang mga kaibigan. Isang hakbang na puno ng determinasyon, ang mga preso ay inilipat sa mga bunker upang bigyan sila ng pag-asa, subalit ito ay nagdulot din ng takot sa mga tao sa labas. Mula sa mga pagbabagong ito, lumitaw ang mas mahigpit na kondisyon sa mga preso na nagtanong sa etika ng mga desisyong ito. Ang pag-alis ni Orlando mula sa grupo ay nagdulot ng public outrage na nagresulta sa pag-shutdown ng proyekto. Ang mga preso ay napilitang bumalik sa mas mahigpit na kalagayan sa mga bilangguan na nagbigay ng pangitain sa mga hindi inaasahang epekto ng kanilang sitwasyon. Nalaman ni Phoenix ang madugong nakaraan ni Denver na nagdulot ng pagdududa sa kanyang pagmamahal. Ang katotohanan ito ay nagbigay diin sa tema ng tiwala at pagtataksil, nagbigay ng mas malalim na konteksto sa kanilang relasyon sa kabila ng mga pagsubok na hinaharap.